Naniniwala naman ang ilang kongresista na mayroong umiiral na rice cartel sa bansa na nagmamanipula sa presyo ng bigas. Anila, hindi inilalabas ng mga rice trader ang kanilang inangkat na bigas at nananatili lamang ito sa mga bodega. Dulot nito, hindi anila bumababa ang presyo ng bigas sa mga pamilihan kahit na tinapyasan na ang ipinapataw na taripa sa mga imported na bigas.
Mga bigas natin nasa bodega. Hindi nilalabas, kaya hindi bumababa yung presyo. Sasabihin nila sa farmers, hindi namin mabibili ang inyong palay kung hindi nyo ibababa kasi ang dami pa namin, hindi naman nila kaya, sa totoo lang, hindi nila kailangan ng bigas. So, naapektuhan yung farmers, walang nangyari sa consumer kasi may sabwatan, may kartel na nangyayari.
Parang meron nga pong connivance sa ating po mga government agency kung bakit hindi po natin nami-meet yung target natin na ibaba po talaga natin yung presyo po ng bigas.
Ang magkasunod na tinig nina